Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily by Content Krem. So for today's video tutorial, ay gagawa tayo ng flyer. Pero yung flyer is for real estate agent or sa may mga may-ari ng hotel. By the way, itong ginawa ko kanina is for hotel pala. So gagayahin lang natin to kasi may pinagkunan din ako ng inspiration nito as usual sa Pinterest. So ito yung gagawin natin. So ipapakita ko lang kung paano ko siya ginawa. And then, this is for hotels flyer. Flyer. So, let's start. By the way pala guys, ang isi-search nyo lang kay Canva is flyer. Para mabigyan lang kayo ng tamang size for flyer. Lagyan ko lang, sulatan ko lang siya ng flyer. Then, mag-a-add na tayo ng page. So, as usual, kapag mag-create a blank, laging white yung color. So, hindi natin siya papalitan ng kulay. Ang una kong ginawa is, nilagay ko muna itong mga to, yung pictures, yung parang transparent na yan, ayan, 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 at kung ano-ano pa. So, let's start. Guys, ang una, sinearch ko is hotel. So, ang gagamitin ko is yung mga nasa recently used na para hindi masyadong mahaba itong video tutorial na gagawin natin. Sasabihin ko na lang kung ano yung mga sinearch ko. So, para dito sa picture na to, ang sinearch ko sa element is hotel. So, mamimili na lang kayo. So, for example, yung picture is galing kay client na nagpapagawa ng flyer. Okay? Ayan. So, lagay natin siya dyan. Lakihan ko lang po ng konti para makita ninyo. And then, adjust natin siya. Tapos, pwede po natin siyang i-crop. Ganyan lang. O kaya, dito, then taas, dagdag tayo dito sa baba. And then, after that is ito. Yung color blue na yan. Square lang yan guys. Nag-add lang ako ng square. Siyempre, kapag ka mag-a-add kayo ng square, usually, ang lalabas na kulay niya is black. Pero dito, blue na kasi yung lumabas na color niya. Tapos, nagganyan lang ako. In-adjust ko lang siya ng ganyan. So, makikita ninyo bakit kailangan may space. Then, binawasan ko lang yung transparency niya para makita pa din yung picture ng buong hotel. And then, after that, dinuplicate ko lang yan. In-add ko naman siya dito sa baba. And then, in-adjust ko siya. Hanggang yan. Ay, ito pala. Hanggang dyan. Then, gagawin ko siyang color white. Kakulay na tong background ng page. Tapos, yung transparency, since dinuplicate ko siya from dito, sa una ko nilagay na square. Ayan. Kaya makukuha niyo yung kung ilan lang yung transparency. So, binalik ko siya to one hundred percent. So, nakita niyo na. And then, after that, mag-a-add tayo ulit ng is shape. So, isasagad naman natin to hanggang dito sa baba. Pero, kailangan pala natin siyang lapadan. Kaya, i-adjust din natin tong mga to. Palitan muna natin to ng color. Ginawa ko siyang orange. So, ito, papantay natin siya sa kulay orange, pati ito. Ayan. So, nakuha na, di ba? And then, after that is, ito naman. So, nag-add lang din ako. Nag-duplicate lang din ako ng square. Tapos, lagay natin siya. Yan. Then, lapadan natin ng konti. Then, palitan natin siya ng color blue. Dark blue. Yan. This is just an example lang, guys. Papakita ko lang sa inyo kung paano siya gumawa ng ibang, ay, ng ganitong flyer, ganitong design ng flyer. Nakita ko lang din to kay Pinterest. And then, um, maglalagay na tayo ng picture. This is the room. Para lang pinapakita niya na this is the premium one and this is the regular one. So, ang sinearch ko kay Element is hotel rooms.
Gusto ko magpalit ng rooms dito sa ginagawa natin na bago. Siyempre, sa photo tayo pupunta. Guys, kapag gagawa kayo ng flyer, mas maganda na sa pho-, photo yung ginagamit ninyo. Tapos, dapat kung may client na nagpapagawa ng flyer sa inyo, ah, provided nila yung photo. So, for example, ito yung premium. Premium room. Wow. So, for example, this is the premium. And then, kailangan natin siyang liitan. At ipapasok natin siya dyan sa color orange. Ibaba natin ng konti. And then, after that, mag-add pa tayo ng isa. Ang isa namang ipapasok natin is yung regular lang. So, for example, ito lang yung regular room. Ito yung ginawa ko dun sa isa. Ayan o. Ginamit ko pala. And then, mag-a-adjust lang din tayo. Dapat pantay lang sila ng laki. Liitan pa natin. Okay. Ayan. Tapos, um, baba pa natin to. Okay. Then, after that, guys, is mag-add tayo ulit ng square. So, search nyo lang square or rectangle. Oops. So, ilalagay naman natin siya dito. Pero, ang color niya is orange. Para ilagay natin na this is the premium hotel, a premium rooms of our hotel, of their hotel. Then, we can change. Lalagyan natin siya ng border weight. So, siguro maganda kung mga three. Ayan. Then, palitan natin yung color ng border weight niya. Gawin natin yung white. And then, yung pinaka-color is gawin natin orange. Tapos, duplicate nyo guys. Dito nyo naman siya sa isa ilalagay. Kasi this is for regular. Ayan. O C. And then, after that is another picture ng hotel. So, search tayo ulit, hotel. Ayan o. Ang ganda. So, mamili tayo ng picture ng hotel din. Then, kailangan natin siyang liitan. Okay? Ayan. So, binago ko na lang guys yung picture ha. Ayan, okay. Tapos, after that guys, mag-a-add na tayo ng, um, text. Yung book now. The logo muna. So, kailangan natin yung logo ng hotel mismo. So, dito natin siya ilalagay sa taas. Hotel logo. Pero yung hotel logo guys, hindi ko siya sa photo kinuha. Sa graphics ko siya kinuha. Kaya kung kanino man po itong logo, pahiram po muna kami. And then, papalitan lang natin siya ng kulay. Gagawin natin siyang white para kitang-kita siya. Liitan lang natin. Uh, gawin natin color white. Yung kulay ng logo. Ayan, o see, di ba kita na siya? And then, maglalagay na tayo ng text. Add a heading. Then, so, lagay nyo lang is book now. So, lagay natin siya dito. Ang ginamit kong font dito, guys, ay Alex Brush. So, kailangan natin siyang palitan ng color muna. Gawin natin siyang color white. Then, yung font is papalitan natin ng Alex Brush. Okay. Then, liliitan lang natin ng very, very light para hindi siya masyadong dikit dun sa logo. O kaya yung logo yung i-adjust natin. Ayan. And then, i-add na natin tong fifty percent off. Para guys, hindi na kayo, pwede din naman mag, sa text na kayo pumunta, then add a heading or add a subheading. So, lagay nyo dyan is fifty percent off.
Then, sa fifty percent, ang ginamit kong font is Playfair Display. Parang tatlong font yata ang gamit ko dito. Tatlo or apat? Tatlo lang ata. Tapos, adjust natin yung kanyang size. Ayan. Yung book now, pwede pa natin siyang itaas ng very, very light. Lakihan ko lang to guys, ah, para alam ko yung pag-a-adjust na ginagawa. Lakihan pa natin yung fifty percent. Then yung fifty percent, guys, papalitan ko siya ng color orange. Since ang kulay nito, ang ginagawa nating flyer is white, blue, and orange. Palitan natin siya ng orange. And then, yung word na off is, ang ginamit ko dyan ay Play, Playfair Display pa rin. Pero niliitan ko lang siya at ginawa ko siyang color white. Gawin natin siyang color white. Tapos kailangan natin i-group. Yan. O, masyado silang malayo sa isa't isa. Ungroup muna natin. Kailangan natin idikit si off dito kay fifty percent. Okay, then, group natin sila together. Ayan. And then after that is itong awesome. Awesome Hotels. So, mag-add lang ulit tayo ng subheading. Then, caps lock nyo. Awesome Hotels. Tapos, i-adjust natin yung kanyang alignment pa left. And then, palitan natin siya ng Playfair Display. Then, color white. Okay. Liitan lang natin siya ng very light. Very, very light. And then, nag-add ako doon ng line. Line. Ayan. Parang mas maganda kung yung line ay galing sa shape. Ayan. Tapos, gagawin din natin siyang color orange. Very good. Orange ba? Ay, brown pala yung ginamit ko dito. So, okay na yan guys, orange. Then, stars. Ang lagay nyo dyan, five stars. Hindi ba nasa recent? Kasi ginamit ko na siya kaninang morning. Morning? Morning pa naman ngayon. Kaninang madaling araw, guys. Gumawa ako para may pang-post lang. Ayan. So, liitan lang natin sila. Then, ilalagay natin siya dyan. Okay? Ayun. So, nakuha na natin to. Ilan ba size na ito? forty-eight point four, forty-six point nine, so twenty-seven. Dito ay forty-nine, forty-five. Hmm. Okay. Okay na yan. And then, dito naman is maglalagay tayo ng, ano bang ginamit ko dito? Canva Sans. I-duplicate ko na lang to guys. And dito yung website. Dito ko nilagay yung website. Since yan yung nasa inspiration ko. And then after that is yung about us. So ito ay ano lang, um, ginawa, nagpa-generate lang ako kay ChatGPT. So lagay natin yung about us dito.
Ungroup natin para ma-adjust natin to. Ayan. And then, guys, mag-add na tayo dito ng premium. Duplicate lang natin to. Ang ilagay natin dito is premium. Adjust lang natin yung kanyang font size para hindi naman siya exage. And then, duplicate. Lagay naman natin siya sa, dito sa kabila din, regular. Ayan. And then, after that, ito guys, oh, yung facilities. So, kumuha lang din ako ng sample niyan kay ChatGPT. So, mag-add lang kayo ng font, guys. Ah, mag-add text lang kayo. Ayan. Tapos, dito, ang nilagay ko is yung kanilang contacts at yung kanilang address. So, i-duplicate lang din natin to. Kaya nyo naman na magawa, guys, ng ano eh, ng kung paano kayo mag-add text. So, para lang makita ninyo yung process na ginawa ko. Oops. Group, then, duplicate. Ayan. Tapos, dito ko naman nilagay yung kanilang, uh, kunwari, may social media sila. Ito guys, yung, ang sinearch ko naman dyan is Facebook icon, Instagram icon, and yung LinkedIn icon. And ang pangalan nila sa kanilang social media, for example, is Hotelco. Hotelco dot. So, kailangan natin to i-duplicate lang. So, sa mga hindi pa nakakaalam kung paano siya gagawin, search nyo lang po kay Elements yung Facebook icon, Instagram icon, at saka yung LinkedIn icon. Pero yung LinkedIn, parang gusto ko siyang palitan since parang hindi siya masyadong kita. LinkedIn logo. Parang mas maganda kung ito yung gamitin natin. Lakihan natin siya. Alisin natin to. Then ito, i-adjust natin siya ng kasing laki nila Facebook. Ayun. Palitan natin siya ng color. Gawin natin siyang white. Ayun. O, diba? Mas, mas okay siya, no? Ayan. Tapos, group natin sila, guys, para ma-center natin sila. Lakihan natin. Ayan, okay. Maganda siguro kung lagyan natin to ng background. Background ng outline yung color. So, try natin maglagay ng outline. Pindutin nyo lang yung edit, then effects, and then outline. And then gawin natin siyang white. So, let's see. Okay, ito din, outline, then color white. Ayan. And then ito naman is gawin natin outline. Okay na yung black. Okay. Ayan. O, see? So, ganyan lang guys, kadali gumawa ng flyer. May flyer na tayo. Tapos guys, kapag isi-save nyo siya, tapos gusto nyo na hindi siya pixelated kahit sino-zoom, ang gagawin niyo is, i-click nyo tong share, tapos download as P N G, then itong size ay i-full ninyo. And then download ninyo. Kasi kapag hindi nyo siya finull, tapos zoom nyo siya, pixelated na yung mga sulat dyan, yung mga, yung mga words, medyo malabo na siya pagbabasahin. Pero kapag finull nyo yung size niya, kahit i-zoom nyo siya, medyo malinaw pa din siya. So, yun lang guys, tip para sa inyo. Ayan. So, hindi ko siya i-download kasi meron na akong copy niyan. Okay?
So, yun lang guys. So, thank you again for watching sa ating graphic, sa ating video tutorial from Graphic Design Daily by Content Creme. So, kung kayo po ay merong mga apartment, meron kayong kakilalang may Airbnb, tapos alukin nyo sila ng, o kaya bigyan nyo sila ng sample. Sundan nyo lang tong uh, tutorial na ginawa natin. Pero yung picture, kahit hindi naman muna nila, hindi muna picture ng kanilang Airbnb o ng property nila, na gusto mo ba gawan kita ng ganitong flyer? Kasi pwede rin nila yan iso- i-post sa kanilang social media account, di ba? Lalo na kung meron silang mga promo. So, yun lang guys. Thank you again for watching. So, stay tuned to our next video tutorial. Bye! Ingat!